Ayan guys, hello, magandang hapon. Ayan, kami ay mangingilaw. <laughs> Kami ay maninikad muna, okay, ay manunusot dahil oh, ayan, oh, malaki pa ang tubig. Malaki pa ang dagat. Maria Luca ang tubig ngayon, kaya walang malaking hibas. Kaya kami ay sa lalauhan muna habang maliwanag na. Ayan, dalawa lang kami guys. Oh. Ang nagbabalik sa 4 Marias. <laughs> Ayan, ito yung dating sementeryo dito sa amin guys. Ayan. Ito ang aming sigpaw. Lagayan ng aming kalintugas.
Baba na yan.
Sina?
Tatay. Bababa na yan.
Oo, dati may ano dito nun ay may nyug.
Yan ang nga, oh, ba't hindi na tatabunan lang?
Uy, wala na dyan si tatay. Tagal na ah.
Tatabunan lang.
Wala na yan. Hindi yun nabubuwisan. Kaya yun ay sinapawan. Malakas na naman ang dagat. Kaya nakakaawa na naman yung mga... Oh. <laughs> Dapat sinabi mo, titinapat ko dyan ay. <laughs>
Tapos yung pag-angat mo, ay nga ano. Ay, di naman ginagawa ng tubig, ano, kung galing yun.
Ayan guys, oh, oo. Ang dami ng mga
Baka naman kinuha ng malamig.
magkakinuha, may mga ginto. <laughs> Ayan guys. Oh. Ayan, aabutin siguro kami ng mga hanggang alas 10 lang ng gabi. Hindi kami magpapakapuyat dahil ilang gabi na ako puyat. Ay baka tayo tumaas na ang presyon pagka lagi tayong napupuyat. Ayan na ba yung nyug na yan?
Yan na yun, tumaas na.
Oo, baka bago yung nyug na yan.
Tumaas na yan, yan lang, yan.
Ay, yan na yun. Ay, di dyan talaga noon si tatay tapat na yan. Ayun guys, oh, tingnan nyo yung mga pansyon din eh. Ayan, napakarami ng butas, oh. Ayan, oh. Puro butas na yung pansyon. Ah, hindi na kasi ito pinaglilibingan ngayon. Dahil ang bagong sementeryo na namin dito sa amin ay medyo malayo-layo na dito sa bayan. Nasa parteng labas na ng bayan ang aming sementeryo dito ngayon. Ay, nahihingal guys si Inana. Oo, private yan. Ilang minuto na tayo. <laughs> Hanggang tayo, hanggang mga 3 minuto lang o 4 na minuto lang tayo mag-video para naman hindi masyadong mahaba. Baka kasi kainipan din ng mga manonood yung ating video. Yung ang maiksing video, eh, halos silipin lang ng mga manonood natin. Ay pa kayang mahaba. Ayan.
Nagawa na. Ayan. Ayan, dami naglalaro mga bata, guys. Oh. Sila ay nagbabatuhan. Ating ibibideo. Ayan, guys.